Kamusta mga kahiwaga? Maligayang pagbabalik sa ating channel. Bago natin simulan ang kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Huwag niyo rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating serye. Ngayong araw, simulan natin ang unang serye ng kwento ng Ligaw na Pag-ibig, ang Sumpa sa Lawa ng San Ramon. Isang makatotohanang kwento ng pagmamahalan na nabalot ng kasinungalingan, lihim at kasumpa-sumpang pangyayari. Huwag kang kukurap, baka mapag-iwanan ka ng takbo ng ating kwento. Tara, simulan na natin. Sa baryo ng San Ramon, laganap ang mga kwento tungkol sa misteryosong lawa sa dulo ng nayon. Sabi ng matatanda, marami na raw ang hindi nakabalik matapos magtangkang lumangoy o mangisda doon kapag gabi. Ngunit para kay Clarisse, ang lawa ng San Ramon ay hindi takot, kundi takas. Takas mula sa mahigpit niyang pamilya. Si Clarisse ay anak ng dating kapitan ng barangay. Sa murang edad pa lang, alam niya ang hirap ng lumaking kontrolado. Sa bawat galaw niya, palaging may bantay. Ngunit hindi niya inaasahang sa ilalim ng buwan, sa gilid ng lawa, matatagpuan niya ang taong magpapabilis sa tibok ng kanyang puso. Si Jonas. Isang simpleng binata, anak ng mangingisda, na kahit bawal magtungo sa lawa sa gabi, palihim na naglalagay ng bitag para sa alimango at tilapia. Doon sila unang nagtagpo. "Bakit ikaw nandito?" Tanong ni Jonas habang marahang inaayos ang lambat. "Eh ikaw, bakit nandito ka rin?" Sagot ni Clarisse, may bahid ng biro. Unti-unting nabuo ang kanilang lihim na ugnayan. Gabi-gabi, palihim silang nagkikita sa tabi ng lawa. Hindi nagtagal, ang simpleng usapan ay nauwi sa mas malalim na pag-uusap tungkol sa kanilang mga pangarap. Ang makatakas sa mahigpit na pamamalakad ng pamilya ni Clarisse at ang simpleng buhay na pangarap ni Jonas. Ngunit sa kanilang matamis na sandali, may mga kakaibang bagay na nilalang na napapansin.
Tuwing hating gabi, tila may malamig na hangin na dumarampi sa kanilang balat kahit walang ihip ng hangin. May naririnig silang mahihinang ungol, parang mga kaluluwang nagmumula sa ilalim ng tubig. Akala nila'y hangin lamang, o baka bunga lang ng kanilang imahinasyon. Hanggang isang gabi, may dumaan na matandang babae na may dalang basket ng damo. Tumigil ito at tinitigan si Clarisse habang mariing binubulong. "Umalis na kayo riyan. Hindi lahat ng tubig ay nagdadala ng buhay. May mga tubig na kumakain ng pag-asa." Nagkatitigan sina Clarisse at Jonas. Ngunit binaliwala nila ang babala. Inisip nila baka isa lamang itong nakakatandang nais takutin sila. Ngunit hindi pa doon nagtapos ang gabing iyon. Habang papauwi si Jonas, nakita niya sa gilid ng kanyang mata ang tila aninong sumusunod sa kanya. Mabilis siyang lumingon, ngunit wala siyang nakita. Nagmadali siyang lumakad ngunit pakiramdam niya'y may malamig na kamay na kumakalabit sa kanyang balikat. Kinabukasan, nagkita muli sila ni Clarisse. Sa kabila ng takot sa gabi-gabi nilang nararanasan, nanaig pa rin ang kanilang pagnanasa na magkasama. Ngunit nagsimulang lumalim ang kanilang pangamba nang matuklasan nila pareho silang nagkaroon ng bangungot tungkol sa parehong nilalang. Isang babaeng nakaputi, nakalugay ang mahahabang buhok at may mga matang puno ng puot habang nakalutang sa lawa. "Jonas, hindi na ito normal," nanginginig na wika ni Clarisse. "Hindi kita iiwan, Clarisse, kung saan pa man umabot," tugon ni Jonas habang mahigpit na hinahawakan ang kamay ng dalaga. Ngunit ang sumpa ng lawa ay gising at nagmamasid. Unti-unti nang binabalot ng kadiliman ang kanilang pag-ibig at ang kanilang mga lihim ay unti-unti nang ilalantad sa ilaw ng buwan. At dito nagtatapos ang unang serye ng ating kwento. Kung nagustuhan ninyo ang unang bahagi ng ating serye, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi nyo ma-miss ang part 2 ng Ligaw na Pag-ibig, ang Sumpa sa Lawa ng San Ramon.
Sa susunod na bahagi, mas lalo nating masusubaybayan ang lalim ng sumpa sa lawa at kung paano nito susubukin ang pagmamahalan nina Clarisse at Jonas. Hanggang sa muli, mga kahiwaga, manatiling ligtas at tandaan, hindi lahat ng pag-ibig ay nagtatapos sa saya.